Hello po. Ito yung araw na punta kami sa Taean. Sa Flower Festival yan. Patapos na nga yan kaya yung mga makikita niyong bulaklak, mga lanta na. Hindi ako masyadong magbo-voice over para makita niyo yung mga salita, marinig niyo yung mga Korean na salita, okay? Basta nandyan lang kami. Ano yan? Children's Day yan. Yan, namasyal kami. Okay, tingnan nyo. Daming bulaklak. Dami din tao. Sobrang laki ng paligid niya. As in, sobrang laki. Sa totoo lang, yung sa parking nga, ang daming nakapark. Tapos may mga bus pa talaga. Pero sa lugar, hindi mo makikita yung crowded yung lugar. Sa sobrang laki ng lugar. Ang ganda niya, sobra. Kaya panoorin niyo na lang, okay? Thank you! Yan. Lakad lang kami dyan. Sobrang ganda ng mga bulaklak. Kala mo, fake talaga. Pag titignan mo sa picture or video, para siyang plastic. Yan o, may mga tuyo na. Mga dark color. Yung parang violet, pero tuyo na siya. Yan. Basta ang ganda ng lugar. Makikita nyo naman. Sobrang ganda. Malayo to dun sa pinakabahay namin. 3 hours yata mula sa amin papunta dito. Kaya sinulit talaga namin yung pagpunta dito. Kahit mainit na siya. Pero hindi nakakasunog yung init niya. Malamig yung hangin. Pero kayang-kaya naman. Sobrang ganda ng lugar. Grabe.
Hindi tayo mag-picture dapat.
Kaya nga. Ayan, pila tayo dito. Sa iyo, picturean. Oo. Ayun, upuan, oh, para kita lahat ng bulaklak. Wala, walang bayad.
Yan, dito, sobrang laki. Daming bulaklak, grabe. Dami din tao. Sorry sa makukuha na. Tama nun eh. Huwag ka lalabas na eh, kasi hindi ka makakaano.
Hindi na lang tumawag si Ate Julie. Hindi ka na makabalik, pasok. Ano yun, nantok? Ha? Oo nga, mayroon pa. Sayaw, sayaw.
Daming tao. Daming tao. Ah, grabe, ang laki ng space na to. Sa tabi pa ng pada. Ayan. Dagat dyan. Ayun. Ang beach. Ang beach na dito. Ano? Dami. Yan.
Saan, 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 gano'n, dumaan?
Yun.
Ito yata yung bagong dilig. Ayun, oh. Bagong dilig.
안 찍을 거야?
Ano yun?
거꾸로.
Ini-sprayhan nila
철수!
Rio!
안 한대.
Dapat tayo dadaan, uy.
Ito na yung kinagabihan. Dahil nasa Taean na kami. Nung gabi, galing na kami dyan dun sa parang resort, ah hindi, bahay na tinutuluyan namin. Naghanap si asawa na pwede pang mapuntahan nung gabi. So yan yan, dahil nga malayo yung pinanggalingan namin. Labas na labas na namin. Nandito naman kami sa Taean Festival. Ito naman mga lights naman siya. Kakatuwa. Sobrang laki din ng lugar niya. Sa parking lot, ang dami din nakapark. Pero pag pasok mo sa loob, wala siya, parang walang tao. Sobrang laki ng paligid niya. Sa dami ilaw. Niloloko ko pa nga dyan eh. Kano kaya binabayaran ng Meralco dito? <laughs> Pero hindi daw yan. Ano yan? Kasi dito sa Korea, uso yung solar. So, yan. Naka-solar daw yung mga yan. Grabe ang ganda niya. Sobrang laki. Hindi namin yan nalibot lahat kasi gabi na. Halos pasarado na din siya nung pumunta kami. Kasi nga medyo malayo to dun sa lugar namin. So yan. Lakad-lakad lang kami dyan. Sobrang laki niya. Pati bigla kasing umambon dyan, paulan na. Kaya yun, hindi na namin yan natapos. Yan, panoorin nyo na lang. Okay? Thank you! Madaming pailaw. Ilaw naman dito. 어디? 여기 좋아?
우리 이 길로 갈까?
여기 하트 봐봐. 여기 하트 많이 여기. 아, 예뻐. 봐봐, 여보, 여기 봐봐. 여기 봐봐, 예쁘다.
Namamasyal pa. Naggumagala pa rin.
여기, 여보. Saan na yun? 여보.
Wow, ang ganda dyan, oh.
Dito, picture ako kay Dali, walang pila.
Dadali, pi, ako pala, sige.
Yan, kahit gabi na, laboy pa rin. Yan ang pamilyang laboy sa Korea. Yan, anyong, Suyul. Suyul, anyong. Hello, good morning. Kamusta kayo? Suyul, 괜찮아? Suyul, 예뻐? 네, 감사합니다.
또요?
네, tulong. 여보, 여기.
Halika, sa'yo. Hello. Kumusta, kumusta kayong lahat? Sabihin mo na, magandang gabi, magandang gabi.
Good morning, good morning.
Gabi ngayon.
<laughs> Kamusta, kamusta? Good morning.
Ayan, dito kami ngayon.
Gustong gusto pa naman ni Gayo ng ganito, yung madaming ilaw.
Dami, oh, dami doon, oh, dami doon, dami doon, oh. Hindi mo alam kung saan pupunta.
Grabe, ang daming ilaw. Magkano kaya kuryente nila dito?
Uy, ano to, no? Solar.
<laughs> Grabe, ang daming ilaw. Leo?
Picture mo tayo.
Ah, 사진 찍고? Grabe, ang daming pailaw. Magkano kaya Meralco dito? <laughs> Annyeong! Ay, 예쁘다!
Ay!
Tashi, tashi!
Hana. Hana, do,
Yan, ang daming pailaw. Yun, oh. Dinosaur, oh. May dinosaur dun, oh.
Ate, hindi mo alam kung saan pupunta. Meron pa doon.
Ang daming pailaw, grabe. Ang daming pailaw, grabe. Ang daming tao doon sa labas, pero dito parang walang tao. <laughs> Ang daming nakapark na sasakyan sa labas. Pagdating dito, parang walang tao. <laughs> Parang sulit yung drive ni asawa. <laughs>
Sulit kahit na nagkaligaw-ligaw, no?
Naligaw-ligaw tayo.
Nagising ang diwa ng asawa mo talaga.
Ayan.
Ang ganda.
Ah, kitang-kita ang ayan.
Lobat yung cellphone niya.
Wow.
Pasko na dito sa South Korea.
Ate, ang daming lamok. Nakaano yung, sige ano. Si Sojong naka-skirt.
Wow!
사슴도 있더만.
Sojong naka-skirt. Daming lamok.
Wow, napaka.
Kenchana? Suyun? Sojong nga? Go? Tari?
지금 하면은 안 되고 이따가 가면서 해야지.
We.
배터리 별로 없어.
Pasko na dito.
Ay, ayun o, may ano, ano tawag doon?
이따가 내가 차에서 해줄게.
Parang, ano yan sa,
Alin?
ayun te, oh, merong ano.
여기 한 시간이면 끝날 것 같은데 이렇게 해야 돼.
Para perfume?
Ayun o. Yung sa Pililla.
아니?
Ah, yung ano, yung windmill?
송송이 맞지, 송송.
Yeah, windmill. Ayun o, may dinosaur pa nga doon, oh.
아니? 내 차. 내 차.
Si Suyo, si Sujong.
왜 없어?
Oh, may sirapang bangka, oh.
Kasama ko kayong gumala. Tingnan niyo dito. Ang ganda.
아니요, 기름값이랑 주니까 상관없어. 기름값은 주니까 상관없다고. 기름값 안 받, 기름값 저기 안 주면 안 갈라 그래.
Ayan, samahan niyo ako dito sa
Ah, may dinosaur. Ang laki ng dinosaur, oh.
napakagandang wow, amazing.
저, 그러니까 저기. 아니.
Ayan, nasa galaan kami ngayon.
Ah.
Ayan, Paskong Pasko ang isa. Oh my God.
Ah, dinosaur.
Wow, amazing.
Ayun, oh, yubo. Yugi, yubo, yugi.
기다려.
Ah.
찍을 게 많아.
Yugi, very big, yubo. Grabe. Taean Festival. Here, may malaking pusa pa. Ang daming tao. Grabe, ang laki ng lugar. Ang daming tao sa parking, punong-puno. Pero pagdating mo sa loob, parang walang tao.
Bakla yata ito si asawa ko nung nakaraang buwan niya.
Puro puso man. <laughs> Ay, may malaki sapatos na no. Yugi Shimbal. Yugi Shimbal, oh.
Ayan, dito kami.
Ay, baka mawala na naman kayong dalawa, ha.
Hello sa inyong lahat.
Ayun, ang dalawa, magkasama na, parehas pang naka-live.
Walang tulugan, sulitin ang gala. Ayan.
Kasama kaming dalawa.
Baliw.
Kasama namin.
Uy, ang ganda dito, oh. Grabe, oh. Wow, karasa! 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 Oh, 여기. 혼자, 혼자. 여기 po. Nanon niyo po. Sa taas kami. Ito ang view sa baba.
뭐 누나가 좋아하는 꽃이랑 나비랑 다 있어.
Grabe.
나비.
저 여기 좀 있다 진짜.
하나, 둘, 셋.
Sa taas kami.
야, 어디 가서 멋있다 진짜. 이 짝이 더 이쁘다.
오, 잘 찍었어.
가자.
안 힘들어?
어?
안 힘들어?
힘들어.
가자, 천천히. 천천히.
주야 위험해.
Yan, butterfly. Yan, ayan na yun sa baba niya. Baba na tayo. Yan. Huwag ko mo ako ibulan na yogi ah. Mojo, mojo. Unja, unja.
기본적으로 들어가는 게
형님이가 이런 얘기로 빨리 가면 자빠진다고.
가자.
아, 여기.
Tara na.
이 정도쯤이면
Ah, nakababa na. Ito yung taas. Yan yung taas.